Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa unang sulat ni Juan, chapter two, verses three to six. Nakatitiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos ay sinungaling, at wala sa kanya ang katotohanan. Ngunit ang tumutupad ng salita ng Diyos ay umiibig sa kanya ng wagas. Ganito rin natin nalalamang tayo'y nasa kanya. Ang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pagkapamuhay ni Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakaganda ng sulat na ito. Isang tanong, paano ba tayo nakakatiyak na kilala natin ang Diyos? Ang iba ay nagpapahayag nito sa mga lansangan, iba ay nagtuturo nito. Ngunit, ang isang tanong din, paano natin ito isinasabuhay? Kilala ba natin siya? Pero kung sumusuway ta- naman tayo sa kanyang mga utos, tayo ay sinungaling at wala sa atin ang katotohanan. Kaya napakahalaga ng manatili tayo sa Diyos at dapat mamuhay tulad ng pagkapamuhay ni Hesukristo. Ito ang nararapat na dapat nating gawin. Ang ating pananampalataya ay isinasabuhay sa salita, sa isip, at sa gawa. Manalangin tayo. Ama, binusog mo ang mga nagugutom ng mga mabubuting bagay. Alalahanin ang iyong walang hanggang awa. Tunghayan ang aming karukhaan at tulutan kaming makabahagi sa yaman ng iyong buhay at pagmamahal. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Salamat po at gawin nating viral ang salita ng Diyos.